As boyfriend mo si Francine, boyfriend mo si Seth, at ikaw, Seth, girlfriend mo si Francine. Ganon ka diretsong tanong. Kasi mga five years na rin kayo together, di ba? Na mag, tama ba? twenty nineteen kayo nag-start. O, so mga limang taon na rin kayo magka-love team. So, gano'n na, uh, so, feeling namin, nagkakainlaban na ba kayo or what? So, yun. Nakita niyo bang magiging kayo in the future? O kung kayo na ba ngayon?
<laughs> Ah, hindi, maging ano na tayo, maging lalaki tayo. Ah, hindi po malabo na umabot po sa punto na gano'n. Pero sa ngayon po, ang sasabihin ko lang po, ayoko rin po magsalita ng patapos. Po, kauna-una akong movie namin to. Pinapriority ko po muna yung pelikula. Pero malaking tulong din po kung ano yung samahan namin ni Francine dahil makakatulong po yun sa bawat eksena na gagawin namin. Pero wala pa sa isip ko na hindi ko pinipressure yung sarili ko na maging karelasyon si Francine. Dahil unang-una, lagi ko po sinasabi, nire-respeto ko po yung magulang ni Francine. Nire-respeto ko po yung uh, si Francine. At hindi ko na po i-elaborate kung ano man po yung mga napag-uusapan namin ni Francine. Pero sa tingin ko po, alam niyo naman po na may mga times kami ni Francine na nag-uusap, na kaming dalawa lang. So, sa amin na lang po yun. At dadating ang panahon, yung tanong po niya, yung tanong na yan, eh, masasagot po namin ng diretso. Sa ngayon po talaga, hindi po namin kayang sagutin ng diretso po. Yun po.
Yes, Francine?
Ay, akala ko po, okay.
<laughs>
Um, hindi naman po siguro nakakabawas sa pagkababae kung sasabihin kong hindi po malabong mangyari yun. Lalo na po, um, may mga gagawin din po kami projects after this movie. Parati kami magkakasama at sa sa pagkakakilala ko po kay Seth, sa, sa ugali niya, siya mismo bilang tao, hindi mahirap na magustuhan. Pero yun nga po, gaya din ng sinabi niya, hindi namin pinaprioritize na maging kami agad. Kasi uh, may tamang oras, may tamang panahon para dyan. And yun nga din po, nirerespeto rin po namin hindi lang yung pamilya namin, pamilya ng isa't isa, kundi pati na rin po yung mga taong uh, pinagkakatiwala sa amin yung mga projects na binibigay. Kaya po sa ngayon, um, Agreement din po namin na it's better na ganito yung um, relationship namin, pero mas nagiging first priority namin ang trabaho at hindi naapektuhan.
Pero may pag-uusap po. Ah, sabi ko nga, kakampi ko si Francine. So, hindi siya ganun kababaw at hindi siya ganun kadali sirain yung meron kami ni Francine. Ah, malalim yung samahan na meron kami at pinagtibay po kami ng panahon. Sa loob ng five years po, yun po.